Good morning sa inyong lahat. Dito sa video na to, papaliwanag ko kung papaano may unlock ang boat na papuntang IceLand na pagkatapos nyong talunin ang Kraul sa Hellmouth Lair. Okay. Start game. Yan ang pangalan ko. Don, level one thirty-five pa lang. Okay, loading screen. Okay, dito muna tayo mag-umpisa sa Fortress of Order. Kasi nasimulan ko na to at natapos ko na yung quest na End of All Things. Okay. Papaano nyo mailabas ang boat sa may map? Ayan, yung boat na yan. Paano mailabas yan? Okay, punta tayo sa Hellmouth. Sa Hellmouth four, pagkatapos nyong natalo lahat ng monster dyan at nakita nyo yung huling portal niyan, pasukin nyo yun at mapupunta kayo sa Hellmouth Lair. Tatalunin nyo dun yung Kraul na level unknown. Saka pag natalo nyo, gamitan nyo ng hindi, oo nga, natalo nyo. Saka after nyo matalo, gamitan nyo ng teleport. Okay, ito yung teleport na tinutukoy ko sa may map. Itong map, nasa right upper corner ng screen nyo. May makikita kayo dito. Ito, Dungeon Finder. Okay. Ito, settings. Ito, mailbox. Saka yung huli, teleport. Yung teleport na yan, gagamitin nyo yan sa oras na natalo nyo ang Kraul sa Hellmouth Lair. Pag, na, pag napindot nyo yung portal na yan or teleport na yan, mapupunta kayo dito sa may Portal. At sasabihin, Fortress of the Order. At saka may makikita kayong blue, blue na transparent na yan, or si Dyke na yan. Kakausapin niya yan. Okay? Minsan, hindi lumalabas yung taong yan kung hindi kompleto ang redemption. Hindi kompleto ang The End of All Things. Hindi kompleto ang Amos Legacy. Kasi sa bawat inyong paglalampas ng quest na ito, mayroong isang quest na hindi mag-a-active. Katulad nung mga video na nakikita ko, mga eksplanasyon na nakikita ko sa Facebook page na hindi na active ang Go North dahil sa redemption. Yung redemption na yan ay naiiba sa ibang quest na pwedeng balikan. Pero itong redemption, hindi nyo na mababalikan kung napatay nyo ang boss sa Black Emperor. Yung boss na yon, Hood yun. Makikita nyo si Hood dito. Okay. Dito sa may lumang gusali na to ay tinatawag na Ordeal Palace. Ayan, Ordeal Palace. Itong kinatatayuan ko o kinatatayuan ng karakter ko, diyan nyo makikita si Hood. Hood. At saka may makikita kayo sa map na exclamation, exclama, exclamation point. Ayan. Kausapin nyo yun. Akala ng iba, sabi ng iba, mababang reward, one thousand lang bibigay. Nagkakamali sila, nagkakamali sila dun. Bawat quest, hindi nyo natatapos at hindi nyo nakakausap ang mga N P C. Mayroong quest na hindi ma-unlock. Magbablock yan. Kapag sa oras nilampasan nyo yan, ulit na naman kayo sa simula. Ulit-ulit hanggat hindi, hanggat hindi nyo makukuha yung, hanggat makukuha nyo yung, yung quest na yun. Kung papaano gami, kung papaano nyo, paano nyo gawin. Practice, practice lang. Okay. Next time, basahin. Next time, uh, huwag kalimutan kausapin ng mga N P C kasi importante yun. N P C na may quest, ha? Okay. Katapos niyan, okay. Katapos nyo matalo yung Helm Outlier sa si Boss, si Kral, diyan nyo na makikita si Dyke. Kausapin nyo si Dyke. After nyo nakausap si Dyke, punta kayo sa Waypoint. Pagkabukas nyo ng waypoint, makikita nyo na yung boat. Boat na gusto nyo nang ma-unlock. Gusto nyo nang makita para makapunta sa IceLand, para makumpleto na yung quest nyo sa normal difficulty. Okay, pag makita nyo na yan, okay, pindutin nyo ng boat. Mateteleport kayo sa Hidden Level Dock. Okay, may makakausap kayo dito. Hindi nyo naman kakausapin. Itatapat nyo lang yung character nyo sa kanya. Makikita nyo na yung Crabble. Pindutin yung Crabble. At teleport na kayo sa Odenor Village. Okay. Sa Odenor Village, mayroong makakausap kayong nangangalang Daven. Yung nakikita nyo sa screen na to. Daven. Kausapin nyo yan. Pwede nyong i-skip yung pagkausap nyo. It, kausapin nyo muna. Tapos, i-continue nyo lang. Okay na yun. Naka-record na yun sa game. Basta, importante, huwag lampasan yung N P C na may quest. Okay? Magbablock. Kasi kapag hindi nyo nakausap yan, ganito mangyayari. Itong way na to, mayroong card dyan na nakalagay. Kung hindi nyo nakausap si Daven, hindi niya aalisin yan. Hindi aalisin ng, ng game na yan kung hindi nyo nakausap ang taong na si Daven. Kailangan nyo kausapin ng mga N P C para ma-unlock yung mga dadaanan nyo. Ayan. Pag na-unlock na yan, oh, pwede na kayong ipagpatuloy ang quest, final quest ng normal difficulty. Ayan. Yan, tapusin, tapusin nyo na yan. Yan. Hanggang sa huli nitong quest na to. At makakapunta na kayo sa next difficult mode na hard. Okay. Okay, hanggang dun lang po. Salamat po sa pakikinig. Thank you. Good luck. Bye-bye.